Ngayon po mga ka-farmers ay mag-harvest naman po tayo ng ating mga fatteners. So ngayon po, ito lang po ang ating baboy na maiha-harvest po ngayong buwan ng Disyembre. So kaunti lamang po mga ka-farmers, seven heads lamang po. So bali, three and a half months po itong ating mga fatteners mula po sa kanilang pagwalay. Kung sa pagsilang naman ho ang pagbabasihan natin, so insaktong five months old po itong ating mga baboy mula po sa kanilang pagsilang mga ka-farmers. Tapos naman ay pinapaubos po namin sila ng tig-aapat na sakong feeds. Ayan, so isang sakong starter, dalawang sakong grower, at saka isang sakong finisher po. Sa pag-harvest naman po ay isi-share ko po sa inyo mga ka-farmers ngayon kung ano po ang paraan namin sa pag-harvest dito. Okay, so kami lang po kasi ang nagpapalabas ng aming mga baboy dito mga ka-farmers, maliit man o malaki, inahin, ganitong fatteners. So wala pong ibang taong makakapasok sa aming kulungan, kundi kami-kami lamang po. Lalong-lalo na po yung mga taong nagha-harvest po. So hindi po talaga namin pinapapasok sa kulungan namin yan. Sabi po kasi ni Sir Kenneth, tips ma'am para hindi matamaan ng A S F. So ito po ang isa sa paraan namin mga ka-farmers. So hindi po tayo nakakasiguro sa panahon dahil tanging ang Maykapal lamang po ang nakakaalam. Pero malaki po ang pasasalamat namin sa Maykapal dahil ngayon po medyo okay na po ang sitwasyon dito at natira po yung baboy namin. So sa awa po ng Maykapal mga ka-farmers, nililigtas niya po yung aming mga alagang baboy. So hindi po kami natamaan. Ngayon po, so wag po tayong pakasiguro dahil tanging siya or ang Maykapal lamang po talaga ang nakakaalam. Bali kahit nasa gilid lamang po kami ng kalsada ay hindi po namin pinapayagan yung ibang taong makakapasok po sa aming kulungan. Kahit naman po mga ka-farmers ay nagturok po tayo ng bakuna ay hindi pa rin ho tayo one hundred percent po naligtas. Kaya advice ko po doon sa magpapaharvest po ng baboy, kung maaari ay wag po nating papapasukin yung ating mga buyers kasi po hindi po tayo nakakasiguro kung saan po sila galing. Halimbawa yung mga sasakyan nila ay hindi po tayo nakakasiguro kung dinidisinfect ba ho nila bago ho sila pumunta dito sa atin. Meron kasing iba mga ka-farmers na yung mamimili po or yung mga tauhan po ng buyer ay sila po yung nagkukuha ng mga baboy sa kanilang kulungan. So sana po isipin din po natin, kahit po bakunado po ang ating mga baboy, hindi naman ho tayo nakakasiguro. Kasi yung ibang buyer nagre-rescue po ng mga baboy na ayaw ng kumain doon sa ibang lugar. Tapos kinabukasan dito naman ho sa atin. Kaya tayong mga hog raisers ay mag-iingat po tayo dahil marami po ang madadamay kapag pinahayaan po natin yung ibang taong makakapasok po sa ating kulungan. Kung hahayaan man natin silang makapasok, mas mabuti na magpalit ng damit or mag-disinfect po ng maayos upang hindi po sila makapagdala ng kahit anumang bakterya sa ating mga kulungan. Kasi ho mga ka-farmers, pinakamahalaga po na tips para makaiwas po tayo sa A S F ay self-discipline po mga ka-farmers.